Glen Juego po ng DZBB, naku po, may pumalag kay Ginoong Gabriel Go ng MMDA. Siya po'y kilala natin ano, sa mga ginagawa po niyang clearing operations dito sa Metro Manila. Pero itong nakaraan po nilang clearing operations kung saan isa pong police captain, no, ng QCPD ang kanilang tinikitan, mukhang hindi ho ito nagustuhan ni NAPOLCOM Commissioner Rafael Calinisan. Mukhang sabi po ni Commissioner Calinisan, mukhang sumobra naman ho yata ang MMDA at di umano'y pinahiya ito pong nabanggit na pulis. Ang sabi po kasi ni Commissioner, base po rin sa video ni Dada ko, hi Dada ko, yan ha, sabi po kasi ni Commissioner Calinisan, eh nagsusorry naman na daw ho yung pulis at pumayag na po na matikitan, pero siya po ay patuloy pa rin pinahiya. So sabi po ni Commissioner Calinisan, dapat daw mangibabaw po yung respeto doon po sa magkabilang panig. Hindi raw po papugian ang law enforcement. Huwag naman daw ho sanang mamahiya ng para lamang po sa dami ng likes o clicks o views, no? Doon po sa kanilang video. Nakahanda naman daw po sila na parusahan ano, kung talaga hong nagkamali yung kanilang hanay, nililinis po nila yung kanilang hanay, pero sana raw ho ay hindi humantong doon po sa pamamahiya. At ito pa, kunin ko muna popcorn ko, sandali. <laughs> Ang sabi din po ng commissioner po ng NAPOLCOM na baka ho nakakalimutan ni Gabriel Go ng MMDA na ang pulis ho yung tumulong sa kanila. Naalala niyo ho yun nung nagkaroon ng komosyon doon po sa protesta ng Manibela dyan po sa EDSA, Connecticut nung isang pong araw. Baka lang ho nakakalimutan ng MMDA na ang bumakap po sa kanila doon ay mga pulis. Yan. So sana daw ho ay mutual respect, ano? Maggalangan na lang daw po yung magkabilang panig. Ano pong opinion niyo ho rito? Nakausap ko na po pala si Gabriel Go, no? Pero sa ngayon po, eh, ayaw niyo muna ako magbigay ng pahayag ukol dito. Ano pong tingin niyo rito? Abangan ho natin ang susunod na kabanata.